So sa video ito, pag-uusapan natin kung paano mag-maintain ng ating mga air cleaner. So lahat ng yan pagkatapos ng intro.
So sa video ito, itatry natin. So ngayon pag-uusapan natin yung
So nung nangyari po, nagko-cause po ng crack.
inano nyo po yan, is bubuka.
Sa mga hindi nakakaalam, yung ating air filter yung nagsisilbing baga ng ating motor. Kadalasan nakakabit po yan yung airbox niya dito sa left side ng ating motor. Napapalibutan siya ng mga tornilyo, kaya naman ang gagamitin natin dyan ay Phillips screw. Ayan, so dito sa Honda Click, ganyan yung itsura niya. So yun, tanggalin lang muna natin tong mga tornilyo na to na nakapalibot dyan sa pinaka-housing ng air filter natin para makita natin mismo yung pinaka-filter natin. So kapag natanggal na natin yung mga tornilyo, no, pwede na natin mabuksan yung pinaka-case or pinakatakip ng ating air filter. So ayan, bubungad na sa atin yung air filter. So itong part na to, yan yung sumasala ng dumi. So para i-check yan, tignan nyo muna visually kung maalikabok. So kung di pa maalikabok yan, goods pa yan. Pero kung maalikabok na, palitin na yan. So yung sa akin, buti naman, malinis pa. So dahil lagi kong mine-maintain, binubuksan, ayan, hindi nahahayaang ma-stuck dun yung dumi or yung mga alikabok. So maganda rin na lagi natin lilinisan yan para yung mga residue na yan, ayan, ay hindi na kumapit pa dito sa ating filter. At nang sa gayon na tumagal yung buhay ng ating air filter. So ito rin ating pinaka-cover ay may mga dumi-dumi. So yan, lilinisin din natin yan. So dito gagamit lang ako ng basang-basahan para punasan itong part na yan sa loob. Huwag lang natin hayaang may pumasok dyan sa pinakabutas kasi diretso na yan sa makina. So yun din yung purpose ng air filter, no, para hindi mahayaang pumasok yung mga alikabok na yan papunta sa makina. So ang need kasi ng ating makina is malinis na hangin, kaya naman may filter. At need rin ng ating makina ng hangin, kaya naman may ganitong mechanism yung ating motor na pang-filter ng hangin para yung papasok sa kanyang makina is malinis na malinis talaga. So yun yung kahalagahan kaya kung bakit natin dapat linisin yung ating air filter para malinis yung papasok na hangin sa ating makina. So punasan lang natin yung mga parts na medyo marumi. Kung sobrang dumi na yan, pwede nyo naman i-pressure spray or itutukan ng tubig, basta takpan nyo lang yung pinakabutas. So yung akin makukuha pa sa punas yan, kaya goods na goods pa yan. Pwedeng punas-punas lang yan. So ayan, make sure lang na walang matitira para sa susunod na bukas natin is hindi pa ganong ganun kadumi. So ginagawa ko to every month, no. So para yung mga dumi na napupunta sa aking air filter is natatanggal ko agad kasi kapag na-stack up yan ng matagal, may chance na ikli yung buhay ng ating mga air filter dahil umiikot lang yan sa loob. So kapag madalas nating mine-maintain, nililinis yung ating air filter, mas hahaba yung buhay niyan. Mas mahahaba yung prone na maraming kumapit na alikabok sa kanya. So yun yung kahalagahan kung bakit din natin i-maintain yung air cleaner natin. So habang naglilinis tayo, no, dito may napansin ako na parang puldik-puldik na parang tuldok-tuldok kalawang. Di ko alam kung saan galing yan, kung niluluwa ba yan nitong tube. Pero linisin na lang din natin yan. So baka pumasok pa, no. So yun lang yung konsepto natin kapag marumi, yung mga dumi-dumi, linisin nyo, tanggalin nyo lahat para hindi na pumasok dyan sa pinaka-tube. Yan, yung mga kanto-kanto na yan. So kung sobrang dumi na yan, spray wash nyo na talaga. So huwag kayong gagamit ng sabon hanggat maaari kung nakabukas yung tube, no, tube nyo. Kung gusto nyo sabunan yung dumi, takpan nyo tong butas. So yan, dito kinapa ko yung tube natin. Tinignan ko kasi kung kung maalikabok yung loob. Kasi pag maalikabok yung loob, indikasyon niya na maraming pumapasok na alikabok dyan sa tube natin. So kinapa ko, pinakakapa ko siya. Wala namang dumi. Kaya naman assure ko na hindi naman ganun karami pumapasok na alikabok sa ating air cleaner. So sinabay ko na rin linisin. Sabay na rin natin linisin yung part na to ng crankcase cover natin dito sa CVT. So sa mga nagtatanong ng price, ang pagkaalala ko nasa 200 pesos mahigit kung di ako nagkakamali. Kung yung pinaka air filter natin, ito, itong part na to ng air filter, nasa 200 mahigit, kung di ako nagkakamali ah. Buo yan kapag bibilihin nyo, hindi lang yung green part yung papalitan dyan kasi naka-fix po yan, hindi po siya natatanggal. At also para sa kaalaman po ng iba, hindi po washable itong ganitong air filter. Though may nabibiling washable pero hindi ko po yun nire-recommend dahil hindi po yun okay para sa ating motor. So ito sinet ng manufacturer. Dito, kapag lilinisin nyo lang, huwag nyo babasain yung green na part. Punasan nyo lang yung part na plastic na yan, pero yung green part, huwag nyo babasain kasi mag-iiba yung parang viscosity or parang yung konsepto niya is parang papel eh. Pag binasa natin yung papel, parang magko-close yung mga pores. So kahit papano kasi may mga pores yung mga green part na yan na filter natin. So kapag binasa natin yan, maharang niya yung mga pores at hindi na mafi-filter, wala nang papasok na hangin sa ating makina.
So punas lang yan, punasan lang natin para maging okay na. So sa mga nagtatanong din kung i-reset yung ECU kapag nagpalit tayo or naglinis lang, nagpalit, naglinis ng air filter. Ang sagot po, kapag pinalitan po natin ng stock na air filter yung ating mga motor, wala na po tayong gagawin pagre-reset ng ECU. Magre-reset lang po tayo ng ECU kapag pinalitan natin ng mushroom type. Yung mga mushroom type na yun, ibang klaseng filter kasi yun. Doon lang tayo magre-reset ng ECU natin. Pero kung sa stock version yung ipinalit natin, no need na po na mag-reset ng ECU. So ayan, kapag nilinis nyo, linis nyo lang, wala na kayong ire-reset dyan. So kung makikita nyo, binrush natin siya para matagtag, matanggal yung mga alikabok. Ito yung brush yung gamitin natin para hindi mabasa yung filter ha. So pagkatapos nyan, nalinis natin yung pinaka-filter. Linisin din natin tong cover natin kung makikita nyo maalikabok. So ito, pwede nyong ibabad sa tubig, sabunan, kasi cover lang naman to. Pwede natin tadtarin ng tubig yan para mabilis ang malinisan. Pero make sure lang natin na bago natin ibalik yung cover na yan, patutuyuin natin siya para hindi malanghap or hindi dumikit sa ating filter yung ating mga tubig-tubig. So yun, pagkatapos natin nalinis lahat yung pinakaloob, yung ating filter na pagpag na at yung ating cover na linisan na, pwede na natin ibalik. So kung yung ating air filter marumi lang, linis lang, pero kung palitin na, palitin natin. So paano naman yung case kapag sobrang alikabok ng dinadaanan natin or binaha yung ating motor? Ano naman yung need nating malaman about dito sa ating airbox or sa ating air filter? So ayan, kung makikita nyo, ipaliwanag ko lang kung paano pumapasok yung hangin dito or saan yung intake niya. Dito kasi sa ating airbox, nasa loob yung filter, 'di ba? At yung intake ng hangin kung saan papasok yung hangin na i-filter niya is dito sa part na yan. So kung makikita nyo, parang hasang yan pero may butas yan, dyan pumapasok yung hangin. So kapag maalikabok yung dinadaanan natin, prone talaga siya sa alikabok na marumihan agad. So kaya naman laging mas linisin natin siya madalas. Kapag naman binaha tayo at umabot sa level na to yung baha, sigurado papasukan na tong butas na yan at mababasa na yung ating air filter. So matik kapag ganun yung sitwasyon, palitan na natin yung ating air filter. So ayun lang muna, sana may natutunan kayo sa video na ito about sa ating air filter. The more you click, the more you know, usapang maintain air filter.